Teka, kukuha lang ang yelo ha.
Sige.
Naubos na eh.
Sige. Parang kailan lang, ano? Napakabilis ng panahon. Dati pareho lang tayong may anak.
Oo nga eh. Ang dami nangyari sa buhay natin. Ngayon parang umikot lang ang mundo. Magkakaanak na rin ako, Bessie.
Ano bang sabi ng doktor?
<laughs>
Babae ba to o lalaki?
Babae daw.
<laughs>
<laughs> Ninang ka ulit, ah.
Oo naman.
<laughs>
Hindi ba yun naman ang pangako natin sa isa't isa ng mga bata pa tayo? Na kukunin nating ninang ang isa't isa kapag nagkaanak tayo. Alam mo, nakakatawa kasi magkakaroon na ng kalaro si Lara. Ofelia, bakit may problema ba?
Bessie, sabi kasi ng doktor, medyo maselan daw ang pagbubuntis ko.
Alam mo, huwag ka na kasi masyado magtrabaho. Huwag ka na magpakapagod. Hayaan mo na lang si Andrew yung mag-asikaso ng restaurant.
Eh, ang iniisip ko naman kasi, si Lara.
Ofelia, huwag mong isipin si Lara. Alam ko kailangan mo magpahinga. Kung hindi ka makakadalaw ng mas madalas or kung hindi man kayo magkikita, hindi magbabago na ikaw ang nanay niya. Na ikaw pa rin ang nanay Ofelia niya. The same way na si Janet, ang mommy Janet niya. Tayong tatlo ang nanay ni Lara. At walang sino pa man o ano pa man ang pwedeng makapagbago doon.
Salamat, Bessie. <laughs>
Tara, samahan natin sila. Dahan-dahan ka lang, ha?
Lara!
Leandro! Kamusta naman ang pagpapalipad niyo, ha?
Masaya.
<laughs>
<laughs> Tuloy niyo na lang ulit mamaya, ha?
Ako, nagmerienda na ba kayo? Gutom na ba ang baby ko?
Oh, picture muna!
Ah, sige, sige.
Picture mo Picture, picture.
Anak, oh.
Naku, dito na ako.
Ito ka sa harap.
Leandro, dito ka na.
Pakita na. 1, 2, 3.